I was there when I needed someone, wasn't getting over you. When I moved to the side, when I moved, call you mine, and I know what you feel.
So guys, mapagpalang hapon sa ating lahat. Bali, ano, eh, nakarating sa akin masamang. Kaya may pupuntahan ako guys ngayon, samahan ako. Kung paano makatulong ako dun sa burol. So ayan mga kaibigan, papunta ako ngayon dun sa Burol ni Pay Eloy. Titingnan ko kung ano may tulong ko. Sa mga nais pong magpaabot ng konting uh, tulong o abuloy, pwede nyo pong i-send sa akin GCash yan. Ayan, dito po siya.
Oo. Pero, pero nakasurvive ilang, ilang taon pa yun ah.
So, magandang gabi po sa lahat, mga kabumbay.
Oo, wala yan. Nag-survive.
Bali, nandito po ako sa lamay ni Pay Eloy. Pay Eloy po yung una kong nabigyan ng ayuda, kauna-unang bigyan ng ayuda dito sa channel kong Kabumbay T V. Nakakalungkot man. Doon nga sa una kong vlog, Pay Eloy po hindi iba sa akin yan. Para tatay ko na natin kasi yan kasi halos lahat naman sila magkakapatid. Dikit sa pamilya namin. So, bilang pagdadalamhati, dito ako, galing ako ng trabaho, diretso na ako rito. Kasi kagabi ko lang nalaman na pumanaw na pala siya. Nakakalungkot pero masaya na rin guys kasi napagpahinga na siya. Sa edad na, seventy-five.
seventy-five.
Ah, si parang Alex.
Ay.
Ayan. Guys.
nineteen forty-eight, kasi tanda yan ni Lolo, ni Beth.
Mga pa, ano,
So, hindi ko na guys iharap sa inyo yung pinaka mukha niya, no, kasi bilang respeto sa pamilya.
Wala pa nakakaalam.
Wala pa nga akong, wala akong barahata, wala akong pambili.
Ah, uh, so, uh, si Nanay, <laughs> Nanay Primi, halika. Dahil meron ako dito ano, bigyan kita ng, galing to sa ano, galing to sa may kapal.
Wow.
<laughs> Galing, galing kay Missus Ayan.
Ay, di wow.
Galing po sa asawa ko, nanghiram ako ng pera. Kasi wala pa akong sahod sa trabaho, ha. Wala pa naman akong sahod talaga rito sa channel ko. Ay, pagka ano mo na, pambili mo dyan ng kung ano mabibili.
Thank you.
Yeah. So, lagi ako dito. Siguro gabi-gabi ako rito kung ano. Nalayan ko kaya. Sino pang bibili? Ah, si Ryan na lang.
Andun si Rai.
Okay.
Ha?
So, hindi ko na po kayo lalapit guys doon sa pinakahimlayan kasi bilang respeto sa kanya. No? Dito na lang at least tatanong naman. Ano naman. Malungkot lang kasi may interviewin ko yung kapatid.
Eh, ano mo doon? Ha? Eh, palista mo doon. Ilista mo doon, ne, ne.
Ay, hindi na, hindi na. Huwag na. Okay.
Ano mo doon? Eh, harik may mahiling na sinda dyan.
Oo, asawa.
Ah, pwede naman.
Oo nga.
Ay,
Dapat mag, ano ka dyan?
At yan napakatapos pag
ilista ko raw yung pangalan ko doon.
Perma mo.
Saan ba ililista?
yan ano?
Sa susunod? Hindi. Doon daw sa ano, log, ano ba ito? Logbook ba ito?
Lag, parang lagpok.
Ah, okay, dyan. Nandito. Ako raw yung, ako ba pinakauna?
Oo.
O, ako pala guys, pala yung pinakauna.
Ikaw pa lang naman ang dumating eh.
So, sa mga,
Kasi ngayon na yung hapon dinala rito.
oh, ngayong hapon, mga ano oras?
Oo, alas tres na.
Ah, alas tres.
Kasi kagabi, alas nuwebe kinuha. Ang problema, di ba naghingi kami ng ano, nag-antay pa ng ng ataol dahil nanghingi lang magpatulong kami sa ano, barangay.
Oo. Barangay. Oo.
Humingi kami ng tulong sa barangay.
Oh, guys, yung palang ano niya, uh, pinaka-casket niya, humingi lang tulong sa barangay, yung mga kamag-anak, asawa.
Saka yung ano, yung yung punerarya lang ang babayaran.
Yun.
Kasi wala naman libreng punerarya.
Wala.
Ay, may libre kaming ataol, tulong ng barangay.
So sa mga nais pong magbigay ng uh, abuloy o tulong, ilalagay ko po yung GCash number ko sa aking, dito sa aking vlog. Bali, ito po yung unang lamay, no? Ito yung pinakaunang gabi.
Oo. Alas tres na siya dumating kasi
Bali, alas tres po ng hapon ngayon, dumating. Saka lang siya nailagak dito.
kaya wala pang ano, wala pang nakakaka.
So, wala pa akong ibang nakakaalam kundi itong mga kamag-anak dito sa malapit. So, katabi ko yung asawa, ay kapatid, yung kapatid, pero ayaw magpakuha ng video. Hindi raw siya maganda ngayon. Si Maydel po. So, sa mga nais pong uh, ano, kung may mga gagandang puso dyan, na nais pong magbigay ng kahit konting tulong sa aking uh, tatay, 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 tatayin si Pailoy, pumanaw nga po, ay uh, tatanungin po malaking utang na loob sa inyo yan.
Kaya ako na nga lang mag-isa eh. Punerarya ang
Malaking pasalamat po ibibigay ko sa inyo. Para po Sa kanyang uh, service punerarya. Kasi wala pong libreng punerarya <laughs> ngayon. Kaya kailangan po talagang makapag-ipon.
Yung ataon lang ang serbisyo. Ang serbisyo ang walang ano.
Uh,
Yung ano, bayaran.
uh, yun po ang ano. Lalagay ko po yung GCash ko dyan, GCash number ko. Kahit magkano lang po, yung kaya niyo lang po. Tsaka shoutout nga pala kay Ma'am Jen, yung nag-sponsor sa kanya nung bigyan ko siya ng ayuda. Uh, nais ko po magpaalam kay Ma'am Jennifer, wala na po yung inabutan natin ayuda. Inabutan natin ng grocery, bigas. Kaya pumanaw na po siya.
Sa edad na po na seventy-five.
Sa edad po na seventy-five, wala na po si Pailoy. Isa po si Pailoy, siya nagbigay ng buhay sa akin channel. Kung hindi po dahil kay Pailoy, hindi ko po naumpisa na magbigay ng ayuda kahit pa paano sa kunting halaga. Masayang masaya po yung pamilya at saka yung asawa niya. Doon sa tanggap nila sa akin. Kahit na kukunti lang yung binigay kong bigas saka grocery, masaya po sila. Kaya bilang pasasalamat ko naman, paalam naman ako sa asawa at sa kapatid na pwede ko i-vlog ulit para humingi huli ninyo ng konting tulong, kahit konting ano lang, para uh, yung ano, mga one week, one week naman libing, one week naman yung tulong, di ba?
Hindi pa sure.
Hindi pa sure.
Kasi naayos pa yung mga
Ay, yung nilalakad po yung mga kailangan niya, mga papeles yung gano'n ba. Alam niyo naman po, pag ganyan mga may burol, di ba? So muli po, ayan. Siguro hanggang mamaya pa po ako dito. Dito na ako siguro hanggang sa antokin. Uh, kahit pa paano eh. Paabot na po ako ng konti, konti lang sa paabot. Hiram ko po kay Missus Ayan, salamat kay Missus Babayaran ko yan. Wala pa po kasi akong sahod sa work. Eh, wala pa naman akong sahod sa akin ano, di pa ako monetize. Kaya, ayan, humingi ako sa inyong tulong. Opo. Salamat po sa inyong lahat.
Ting bukas, baka sa susunod.
Sino na yung Lourdes, yung panganay ba yun?
Sumunod sa panganay. Si Jema darating ni bukas, yung panganay ko.
<coughs> Ah, sige.
Ah,
Bale ang panganay, si Gemma.
Jema, Lourdes, ano-ano, Nora, Ryan, Ariel. Lima.
Sino matanda, sino matanda sa dalawa ni Ariel?
Si Ryan,
Matanda kayo. Bale, lima pala kayo.
yun ang pinakabunso ko.
Lima? How?
Lima sila magkakapatid.
Parang hindi ko nakita yung Lourdes.
Uy, wala.
Pa, pauwi yata.
Ang tagal dito na ano eh.
Yung Gemma, kilala ko.
Pauwi siya.
Yung matangkad na babae,
Baka
<coughs> Hindi yata na-meet yun.
na ano siya, na kayong manggilang siya. Pero ngayon pumuti si ate mo, Lourdes. Umuwi ako na matay ang kuya ko.
Dapat uwi naman sila.
Ano daw, ano yung kasi,
Ano natin? Diba? Kahit saglit lang.
Lady God siya sa Naga.
Pwede siguro yung mga mga pinsanin nyo, gano'n. Kasi, maging practical lang, di ba? Parang ako, yung namatay yung pinsan ko, gusto-gusto ko umuwi. Pagdating ko naman doon, wala naman ako maibibigay. Kaya ang ginawa ko, yung pamasahe ko pa Bicol, binipinadala ko na lang.
Oo nga. Eh, pinadala.
Para at least may mga pera.
Yan na, yan nga ang gawa, ay ano din sa akin ni Nora, ma, na ako may sakit, saka may maliit siya, nagdalawang buwan pala nga.
Oo.
Ang ipapamasahe ko, ipadala ko na.
Opo. Maging practical lang naman.
Sabi ni Nora.
Pero yung sa anak po siguro, dapat nandito. Kasi huling ano to eh. Diba? Huling linggo naman.
Ah, ah, mauli, ay mauwi si Gemma, pati ang mga apo ko, ah, punta dito, tapos si Lourdes. Ang bigaw namin nahanap si, bago ito namatay, ang bigaw hanap si Ariel.
Hmm.
Si ano, si Ari lang.
Ariel, walang na, ibang nabubukas sa bunganga.
Oh, saan ba kaya yun? Ah.
Bakit hindi na umuwi ang anak ko? Yan, nabukos yun.
Kaya naman huli nag-chat sa akin, bumati ko. Edwin, tagal na rin.
Oo. Ay, sa kami, oo.
Tagal na.
Nagkita kami nung umuwi akong Bicol. Isang taon na.
Pero sa palagay mo na yung mga one week ha, ilamay one week ano? O antayin lang yung mga anak talaga. Anak.
Ewan ko. Gusto ko nga ma, ano, kaagad. Kaya lang, ayun nga, hinaantay ko sa ano.
Ay, yung mga anak po. Ay, yung mga anak. Baka naman magtampo yung mga anak.
Oo nga. Lalo na si Lourdes, nag, ano niya sa trabaho niya para makita niya yung papa niya.
Oo. Kasi huling ano naman yun.
Sabi niya, ka, ano, kanina kausap ko, tay, tay, kaya ma, mapapasok ako, magpapaalam ako. Kung hindi ako makasakay, ma, mamayang gabi, mamayang gabi, baka daw sa ay, susunod ng Miyerkules siya darating dito.
Oo naman. Ano yun eh, magulang yun eh. Kahit naman ako. Hindi ako papayag na hindi.
Sa Martes pa man lang darating.
So guys, uwi muna ako. Balik na ako bukas ng gabi guys. Maraming salamat sa pagsama sa aking vlog. Sana po tulungan natin si Payre. Ano po? God bless po.
I was the one, needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling.